Sa palagay mo ba'y papayag akong maging hanggang doon lang ang relasyon natin ha, Biana? Tiningnan niya ng matiim si Von. Napalunok siya. Kita niya ang kaseryosohan sa anyo nito. You don't give up easily, do you? Aniya. Do I look like a man who says, when at first you don't succeed, give up? Napailing si Biana. No, do you always get what you want? Isang tipid na ngiti ang sumilay sa mga labi ng lalaki. Always, may katiyakan sa anyong sabi nito. Humugot ng isang malalim na hininga si Biana. Naramdaman niyang ginagap ni Von ang magkabilang balikat niya. I'm not a monster, Biana. I won't eat you. Ang mga sumunod na araw ay ginugol ni Biana sa paghahanap ng trabaho. To start a new life. Buy new clothes. May pait sa mga labing napangiti siya. Sino ba namang loko-loko ang magtsatsagang makipagrelasyon sa isang katulad niya kapag nalaman ang totoo niyang kalagayan? Si Paul lang yata ang lalaking nakilala niyang hindi naghangad na magkaroon ng mga anak balang araw. Ang malas, hindi naman niya mahal si Paul. Take your time, sabi sa kanya ng kanyang kuya Melvin, isang araw na umuwi siya galing sa paghahanap ng trabaho. Wait for the job you really want. There's no hurry. Kuya, nakakahiya naman sa'yo kung palagi na lang akong pabigat sa'yo. I mean, gusto ko sanang kapag may trabaho na ako, ay makahanap na ako ng sarili kong matitirhan dito. Bakit naman maghahanap ka pa ng apartment? Naguguluhan ka na ba sa mga bata? Hindi ha. Gustong gusto ko nga sila eh. Kaya lang syempre nakakahiya sa mga biyanan mo. Baka kung ano pang sabihin ng mga iyon. Don't you worry, mababait ang mga biyanan ko. Besides, ano, para ano pa at naging big brother mo ako. We likes you having her sis. It's nice for the kids too. Mahal na mahal ka nila, Biana. Pagbibigay sa kanya ng assurance ni Melvin. At mahal na mahal ko rin sila, kuya. At salamat for being there always. Tinapik siya sa balikat ng kapatid. Basta may kailangan ka, huwag kang mahiyang lumapit sa akin, ha? Yup, and thanks again. Nananaginip siya. Napapanaginipan niyang hinahabol daw siya ni Von. Ang bilis-bilis na raw niyang tumakbo. Kaya kahit anong gawin niya, ay hindi pa rin niya maabutan si Von. Hanggang sa mapagod na raw siya sa pagtakbo, kaya saglit siyang huminto. Nang muli na raw niyang hahabulin si Von, nakita raw niyang pumasok ito sa isang bahay na yari sa kawayan. Papasok din sana eh siya, pero pinagsarhan daw siya ng pinto ng binata. Nagsisigaw daw siya sa labas pero para itong walang narinig. Nang silipin niya ito sa bintana, nakita niyang nakikipaglaro ito sa maraming bata. Sa tabi nito ay isang magandang babaeng buntis. Naghahalikan daw ang dalawa na parang mag-asawa. Ang sakit-sakit sa kanya niyon kaya iyak daw siya ng iyak. Nagmamakaawa siya kay Von na pagbuksan siya nito ng pinto pero matigas ang lalaki. Hindi, huwag please, pakinggan mo sana ako. Hindi, huwag, hindi please, makinig ka naman sa akin oh. Biana, Biana. Nagising siya at nagtataka siyang nasumpungan ng kanyang kapatid na nakaupo sa tabi ng kama niya. Bakas ang matinding pag-aalala sa anyo.
Kuya Melvin, narinig kong umiiyak ka kaya bigla akong napatakbo rito. Ano bang napanaginipan mo? Umiling siya. Hindi ko na matandaan. There's nothing, no dream, just this feeling. Gumaralgal ang tinig niya. What feeling? Lumunok siya. Na nag-iisa ko. That there's nothing, nobody, and I'm... Pumiyok na siya. Sunod-sunod na ang mga luhang pumatak sa kanyang mga pisngi. Biana, matiim na nakatingin ang kapatid sa kanya. Ano ba talaga ang nangyari sa inyo ni Paul? Bakit kayo naghiwalay? Hindi si Paul ang dahilan ng nararamdaman kong ito, kuya. Mariing sabi niya. Ako ang nakipagkalas kay Paul. Magkaiba kami. Hindi kami para sa isa't isa. At ni minsan ay hindi ko pinagsisihan ang ginawa kong desisyon. I never really loved him. Tahimik si Melvin habang nakikinig. Waring tinatansya ang katotohanan sa bawat binibitiwan niyang salita. At alam niyang inaakala nitong defense mechanism lamang niyang sinasabi niya ngayon. Ang buong akala talaga ng kanyang kapatid ay si Paul ang dahilan ng kalungkutan niya, ng emptiness na nararamdaman niya ngayon. Kung alam lang sana nito ang totoong dahilan. Huminga siya ng malalim. Saka kumuha ng tissue paper at suminga roon. I'm sorry kung nagising kita. I'm all right now, really. Tiningnan siya ni Melvin. Nasa anyo ang matinding pag-alala. Remember, you're not alone, Biana. Mahinang sabi niya sa kanya. You have a family and we love you. We care about you. Alam ko. Aniyang ginagap ang isang kamay ng lalaki. Thank you. Muling pumiyok ang kanyang tinig. I love you too. Kapag handa ka nang sabihin sa akin kung anong bumabagabag sa'yo, I'll be here. That's what big brothers are for. Remember. Tumango siya. Alam niyang totoo yan. He'd always been there whenever she needed him. Eight years older than her, she had been a hero in her eyes, tagapagtanggol at kakampi sa lahat ng bagay. Maswerte siyang nagkaroon ng kapatid na katulad ni Melvin. Thank you, aniyang pinilit na ngumiti. I'm all right now. Tumindig na si Melvin. Nasa anyo pa rin ito ang pag-alala. Good night, Biana. I hope you sleep well. Tumango siya sa kapatid. Lumabas na ng kanyang silid si Melvin. Nagigilty siyang hindi niya magawang ipagtapat sa kapatid ang nangyari sa kanya, ang nagpapahirap sa kanyang kalooban. Pumikit na muli siya at pinilit ang sariling makatulog. Pero kahit na anong gawin niya, ay hindi na niya magawang makatulog. Why me? Paulit-ulit na daing niya. Why me? Nang gumising siya kinabukasan, inabutan niya sa kitchen si Von na nagkakape. Good morning, nakangiting bati nito sa kanya. Nawala ang mga ngiti nito sa labi nang mapansin ang panglalalim ng mga mata niya. Mukhang hindi ka nakatulog magdamag ah. Anitong may concern sa tono ng pagsasalita. Mag-uumaga na kasi akong nakatulog. Aniya nagtitimpla ng maiinom. Tinapos ko kasi yung binabasa kong pocketbook eh. Pagsisinungaling na lamang niya. Napansin niyang tahimik ang buong kabahayan. Maaga yatang pumasok sa eskwelahan ang mga bata.
Foundation day daw nila ngayon. Marami ang dinalang baon si Manang. Tumango-tango lang si Biana. Saka lamang niya napansing bihis na bihis na si Von. Not the usual polo shirt and jeans na madalas nitong isuot kapag pumapasok sa opisina. At ngayon din lang napansin, maaga itong pumasok ngayon. You look very impressive today, ha? Good. I'm going to Cebu today to have one of my famous two martini lunches and drum up some more business. Hindi ko alam na aalis ka pala ngayon. Neither do I. Kagabi ko rin lang nalaman. I'm here to get some papers and then I'll be on my way to the airport to catch my nine forty-five flight. Nagkibit siya ng balikat. Sana mamayang pagdating ko may mayaya kitang mag-dinner tayo sa pad ko. Kaya lang sigurado naman akong hindi ka papayag eh. Why don't you try me? Naghahamong sabi niya. Namumungay ang mga mata. Hinaplos nito ang mukha niya. I like you. Mahinang sabi nito. You're beautiful. I love your hair, your eyes, your nose, and... Tumigil ang mga mata nito sa mga labi niya. I love those warm lips. Para bang nag-aanyayang halikan ko. And your soft round. Nangingiting lumayo si Biana sa lalaki. You've got it. I'll have dinner with you tonight in your father. Yes, tuwang-tuwang sabi ni Von. Napailing si Biana. Biana, you're irresistible, aren't you? So are you. It's only seven in the morning, Von. I know, pilyong sabi ni Von. Kumindat pa ito sa kanya. I'm better at night. With the help of candlelight, wine and music. Nagbibiro ng tugon niya. Right, how about it? Loko-loko. Natatawang sabi niya. Sumilay ang isang tipid na ngiti sa mga labi ng lalaki. Excited na si Biana kinagabihan. First time niyang magtutungo sa pad ni Von. Magkahalong kaba at takot ang nararamdaman niya. What if mawala na siya ng kontrol sa kanyang sarili at ang gumana na lamang sa kanya ay ang puso? What if tuluyan na siyang matangay sa nararamdaman niya para kay Von? Paano na ang pinakaiiwas-iwasan niyang commitment? Bahala na. Basta sa ngayon ang mahalaga ay ang magkasama sila ni Von. Come what may, hindi na muna niisipin ang bukas. Ang mahalaga ay ngayon. Ang kasalukuyan, saka na muna siya mag-iisip. Nine o'clock ng gabi ay naroon na sa kanila si Von. Sinusundi siya. Umalis ang kanyang kuya Melvin kasama ang mga bata, kaya nagbilin na lamang siya sa maid na lalabas siya kasama si Von. Maganda ang bachelor's pad ng binata. Kakaunti lamang ang mga gamit, pero halatang mamahalin lahat. May isang fully furnished mini kitchen, may leather couch, salas at isang malaki-laking abstract painting sa wall. Napansin din niyang mayroon itong koleksyon ng iba't ibang klase ng libro at magazines. I love this place, humahangang sabi ni Biana. It looks so lived in, pagtatapos ni Von sa sasabihin niya. Napangiti siya. Yes, for some reason, I don't expect men to make much of their surroundings. I spend half of my life in hotel rooms. I don't need to come home for one. Ikaw ba yung naglilinis dito? May tagapaglinis na pumupunta rito once a week. For the rest, I manage nicely on my own. Anitong nagtungo sa bar table para kumuha ng maiinom. Binuksan niyon ang binata at iniabot sa kanya.
Now, if you'll excuse me for a minute, I'll get out of this suit and put on something a little more comfortable. Anitong kinalas na ang necktie. Tatawagan ko na rin si Melvin para ipaalam na narito ka kasama ko. Ano kaya ang sasabihin ni Von sa kapatid niya? Bulong niya sa sarili habang sinusundan ng tingin ang paalis na binata. I've lured your sister home. Don't expect her back tonight. Tell me about your day in Cebu. How many martinis at lunch? Aniya nang matapos silang mag-dinner at ngayon ay nanonood na sila ng T V. Actually, I had only one. Isang baso ng alak sa isang araw. Tama na sa akin. Ngumisi ito sa kanya. I like my brain clear when I'm working. I like to accomplish what I set out to accomplish. Which you did, of course. Of course. Anong ginawa mo after your luncheon meeting? As usual, umattend ng dalawa pang meetings. Tumango-tango siya. Ramdam niya ang namumuong tensyon sa pagitan nila. Eto, kwento mo nga yung buhay mo sa Baguio, your family, the ranch. Matiim siya nitong tinitigan, may ngiti sa mga labi. Alam mo, hindi yan ang gusto kong pag-usapan natin. What do you want to talk about? You, anitong pinaglandas ang tingin sa kabuuan niya. Nasabi ko na ba sa'yo kung gaano ka kaganda? No. No, nagkibit siya ng balikat. Pinilit maging kaswal kahit na ang ramdam niya. Ang bilis-bilis na ng tibok ng puso niya. Well, maybe once or twice. Bumuntong hininga si Von. But is that not melt you down or soften you up, hindi ba? Nagtaas siya ng isang kilay. Is that what you're trying to do? Melt me down? Nag-inat ng mga binti ang lalaki. Nakangiti ito sa kanya. Let's say I'm doing a preliminary investigation as to the viability of the project. If the potential outcome warrants the estimated inputs, binato niya ng unan ang lalaki. Don't you dare talk as if one of your consulting project. Tumawa ng malakas si Von. Yes, ma'am. Anitong lumapit sa kanya at pabigla siyang hinalikan. Hindi niya inaasahan iyon kaya waring saglit siyang nataranta. Nang makabawi sa kabiglaan ay parang napasong itinulak niya palayo si Von. Ano sa palagay mo ang ginagawa mo? I don't know. Anas nito. I just lost my mind. Anitong muling dumikit sa kanya. You could be fooled me. Get off me. Pero hindi naman umalis sa pagkakadikit sa kanya si Von. Sa halip ay hinalikan nito ang leeg niya. Hmm, bulong nito. You smell good. You feel good. Nang muli siya nitong titigan, wala na ang mga ngiti sa labi nito. The joke was over. Ang tanging nakikita niya sa mga mata nito ay ang kaseryosohan, isang piping pananabik. For a few minutes ay wala silang narinig na salitaan sa isa't isa, na para bang ang mga puso na lamang nilang nag-uusap. Biana, parang daing nasabi ng lalaki bago tuluyang kinulumos ng halik ang kanyang mga labi. Nakadama siya ng isang nakapanghihinang emosyon. Boluntaryong umakyat sa leeg ni Von ang mga kamay niya. Kusang bumuka ang kanyang mga labi na tumanggap sa init ng halik nito. Minsan man ay hindi pa niya nadama kay Paul ang ganitong nakakataranta, nakakabaliw at nakakakuryenteng pakiramdam. Lahat ng isipin ay kusang lumipad sa utak niya. Ang tanging gising sa kanyang kamalayan ay isang sensasyong dinudulot ng ginagawang paghalik na iyon sa kanya ni Von.
Kay tagal na naglapat ng kanilang mga labi, ng kanilang mga katawan. Tangay na tangay siya sa emosyong hindi na niya mapigil. Nanginginig ang kanyang katawan nang tumigil si Von sa paghalik sa kanya. Pinanatili nito ang mahigpit na pagkakayakap sa kanyang katawan. I wanted to do this ever since we met. Touch you and hold you. Tumingin ito sa kanya. Namumungay ang mga mata. Alam mo ba kung ano ang gusto kong gawin sa'yo? I'd like to take your clothes off. Look at you. Kiss you and over make love to you. Bigla ang kabang naramdaman niya. Kaya ito na nga ba ang kinatatakutan niya? I'll get us a cup of coffee. Umiiwas na sabi na lamang niya. Tell me about your ex-fiancé, sabi ni Von. Ano bang klaseng lalaki yun? Ikinagulat niya ang tanong na iyon ng binata. Napalunok siya. Saglit na nag-isip ng tungkol kay Paul. He's played golf a lot. Aniyang walang maaalala tungkol sa dating nobyo. Why did he break your engagement? He didn't. Nag-oobserba ang mga mata ni Von. Naghihintay ng sasabihin niya. Ay, we weren't engaged very long. We weren't, weren't turned into one another very well. Emotionally, I mean. Nanatiling tahimik si Von. It was a mistake. Nakalimutan mo na ba siya? Tumango si Biana. Hindi ka maniniwala, pero para akong nakahinga ng maluwag nang matapos na sa amin ang relasyon. Sa simula pa lang ng aming relasyon, alam kong hindi kami ang para sa isa't isa. Wala nga lamang akong lakas ng loob noon na makipagkalas sa kanya, kaya hinayaan ko na lang muna. I thought you went into depression after your engagement was broken. Nangunot ang noo niya. Si Kuya Melvin ba nagsabi niyan sa'yo? Inilapag ni Von ang hawak na tasa sa mesa. Saka matiim itong tumingin sa kanya. Biana, kung hindi ang lecheng engagement ninyo ang lalaking iyon ang dahilan ng kalituhan at depresyong nararamdaman mo ngayon. Ano? Bakit hindi mo magawang sabihin sa akin? Parang may bumara sa kanyang lalamunan. Hindi siya makapagsalita. Can't you tell me, please? Napatungo siya. It was everything. Mahinang sabi niya. My whole life. Nagsimula nang gumaralgal ang kanyang boses. Delayed reaction siguro ng aksidenteng nangyari sa akin. I have to make changes, put everything behind me and start over. That's why I'm here. Tumigil siya sa pagsasalita. Tumingin kay Von. Bakit ba gusto mo pang malaman? Dahil mahalaga. Pansamantala itong nanahimik. Nang muli itong magsalita, nanunudyo ang mga mata nito. After all, a man wants to know that the woman in his arms is not secretly pining for another man. Paiwas na sabi nito. Alam niyang alam nitong may mas malalim pang issue siyang hindi ipinagtatapat. I'll set your heart at rest. I'm not pining for Paul or anyone else for that matter. Aniyang sinalubong ang nanunuot na titig ng binata. My mind and body are in perfect harmony. Hey, wait a minute. Mahinang sabi nito. Who is seducing whom? Maang na tiningnan niya ang lalaki. Nobody is seducing anybody. Sa palagay ko dapat na akong umuwi. It's getting late. Aniyang akmang tatayo na. Pero maagap siyang napigilan sa braso ni Von. Muli tila ngumiti ng nanunudyo ang binata. I'm going home. Pinilit niyang huwag ipahalata ang kabang nararamdaman niya.
Natatakot ka ba sa akin? Hindi. Sinungaling. Hindi siya nagsalita. Sa halip ay hinila niya ang siko niyang hawak ni Von. Saka mabilis nang tumayo at kinuha ang clutch bag niyang nakapatong sa mesa. Natatawang inalalayan na lamang siya ni Von patungo sa kotse nito. Wala naman sa anyo nito ang disappointment dahil sa pagmamadali niyang makauwi. Pero wala rin siyang mabasang reaksyon sa anyo nito. At iyon ang lalong nakapagpalito sa kanya. Pero ano nga ba talagang gusto niyang mangyari? A light-hearted little romance? But they were grown people. Besides, hindi ang tipo ni Von ang lalaking kontento na lamang with kissing on the couch and flirting in the car. Malayo na ang tinatakbo ng sasakyan niya nang biglang huminto si Von sa pagmamaneho. Well, guess what? Now what? A dream come true. Muli tila ngumiti nang nanunudyo ang mga mata ng lalaki. Biana, girl, there's no escape. You'll have to spend the night with me. Noong napatingin siya kay Von, isinenyas nito ang malaking troso na nakaharang sa daan. Bukas pa siguro tatanggalin yan. As you can see, natutulog na ang mga tao rito. Hindi naman kasi ito national road, kaya wala nang nag-aksaya pang asikasuhin yan ngayon. Saan nanggaling ang trosong yan? Wala naman yan dito kaninang dumaan tayo. Baka inihulog ng langit. Tugon marahil sa idinasal ko kanina. Anitong nagbibiro ang tono ng pagsalita. Hindi siya ngumiti. Don't tell me wala nang ibang daan palabas dito. Seryosong sabi niya. Sorry pero talagang wala na. This road dead ends, not past my house. Kung ayaw mong maniwala, ipakikita ko sa iyo. Never mind. Aniyang humugod ng isang malalim na hininga. Hindi kaya ikaw may kagagawan ng lahat ng ito? Tumawa ng malakas si Von. Hindi nga kaya. Hmm. You think this is funny, don't you? Naiirita ng sabi niya. Yes, ma'am. Panas na sagot nito. Saka muling binuhay ang makina ng kotse at nagsimulang umatras. Hindi pa man ay sunod-sunod na ang kabang nararamdaman ni Biana. Dear God, tulungan mo po ako mapanatili ang sanity sa utak ko.